Panoorin nyo ito mga ka-idol. Si tatay ayaw magpaawat. Siyempre, kapag inawat mo nga naman siya, imbis na makatulong ka, mas lalo ka pang mapapasama sa kanya. Kaya panoorin nyo mga ka-idol, hindi nagpaawat. Ayan, so lasing siguro ito, lasing. Ayan, nakita nyo mga ka-idol, no? Ayan. So ayaw niya magpaawat. Sinasabihan na siya na huwag siyang pupunta dyan sa ilog. Kasi nga, malakas yung alon, malakas yung baha. Napanood ko lang ito mga ka-idol eh. Ayan o, tingnan nyo mga ka-idol. Nakita nyo? Ayun o. Oh. Oh, nasaan na? Ayun na. Tinangay na ng baha.